Sampa na naman, hindi sa barko, kundi sa bagong trabaho ko. Ilang oras bago magsimula ang aking trabaho ay nakaredy na ako at agad naman akong umalis para pumunta na sa estasyon ng train. Minabuti ko na medyo agahan ng konti dahil di ko pa alam ang lugar at unang beses ko palang makakapunta doon. At kung sakali man na maligaw man ako, ay meron akong extra time para makuha yung tamang lugar. Mahigit isang oras din yung aking naging biyahe mula sa bahay hanggang sa location.
Kakarating ko lang dito sa location na kung saan ay ako ay susunduin nung ano, nung employer. <laughs> Kaso nga lang medyo napa, napaaga ako kasi yung usapan namin ay twelve thirty. Ang oras ngayon ay twelve ten pa lang. Pero mas maganda ng maaga kaysa late. Bale susunduin ako ng ano daw, ng bangka or boat. Antay-antay lang dito. Yan o, ganda pala dito. Oh. Wow! <laughs>
Di na ako umalis ng station hanggang wala akong natatanggap na abiso kung saan ako ay susunduin, pero di tumagal ay nakatanggap na ako ng text na nag-aantay na daw yung sundo ko. Napaaga man ang dating ko pero mas mabuti ng maaga kaysa naman sa late dahil dito sa Australia, di uobra ang Filipino time. Naalala ko noon nung nagbabarko pa ako, halos ganito rin yung setup tuwing sasampa kapag nakaangkurahe ang barko. Bali nasa forty minutes din pala yung biyahe at kasabay ko yung mga deliveries, kaya parang sa barko lang, bakbakan agad sa trabaho. Pagkatapos namin maakyat yung mga deliveries ay eto agad yung bumungad sa akin. Bale itong location na to ay isolated island, kaya stay in lahat ng empleyado. Pumunta na agad ako sa kwarto ko para magbihis at para makapagpahinga ng saglit.
Dito na ako sa room, tapos dapat magsisimula na ako pero sabi ng, ng head chef magpahinga muna ako, balik daw akong two thirty kasi yung pagsundo sa akin ng boat, ano, may mga karga pa na ano, na alak, tapos mga wine, mga karne, eh mainit. Yung temperature ngayon dito is thirty-six degrees, kaya grabe. Halata naman, oh, pawis na pawis ako. Whew, pahinga muna akong saglit tapos simulan ako sa trabaho. Yun, nakabihis na ako at papunta na ako sa kusina para magsimula na ng bakbakan. Tignan natin kung mapakita, mapakitaan ko ng gilas. <laughs> Joke lang. Tara.
Di na ako nag-aksaya pa ng oras at agad ko nang tinignan yung prep list para magsimula na sa pag-prep para sa dinner service.
Una kong ginawa ay pinorsyon ko yung barramundi para sa main course at minarinate ko sa olive oil, bawang at rosemary. Pagkatapos ay sinunod ko naman na in-slice yung kingfish para naman sa ceviche. Sunod, binalatan ko naman yung hipon at tinusok sa barbecue stick para naman ito sa canapes. At dahil medyo tinamaan ako ng antok, kaya humigop muna ako ng kape kahit na medyo mainit ngayon. Pagkatapos ang ginawa ko, nag-pre-plating na ako para mamaya sa service ay easy na lang. Set menu pala yung setup namin dito kaya madali lang diskartehan. Kumpara sa a la carte na mahirap tansyahin dahil di natin alam kung anong o-orderin ng mga customer. Di tumagal ay nagsimula ng magsidatingan yung mga guest. Kaya simula na rin kami ng service. Isa pala ako ditong sous chef. Oo, tama yung narinig nyo. Hindi ako ang head chef. At during the service, ang role ko ay mag-plating at siguraduhin na maayos at quality yung pagkain bago iserve sa guest. Yung head chef naman yung overall command during the service. Kung baga, tagamando lang. Pero pareho kami nagpe-plating. Unang araw ko pa lang dito pero nagustuhan ko na agad dahil walang sigawan na mala Gordon Ramsay. Kumbaga, chill lang at mababait yung kitchen staff at higit sa lahat, walang toxic. Yun talaga ang hinahanap ko na workplace dahil sobrang nakaka-stress kapag may toxic na sa madaling salita ay kupal. Halos di ko na namalayan yung oras at parang isang kisap mata lang ay tapos na agad yung service. Kaya agad na rin kami naglinis para makapagpahinga na rin.
ten thirty na ng gabi at kakatapos ko lang ng trabaho. Medyo bakbakan pero okay lang. <laughs> Ay, medyo walang ano dito. Mahina yung kuryente kasi nasa bukid to eh. Parang malayo sa kabiasnan. Kaya yung nagpapatakbo ng kuryente dito ay ano lang, ah, generator. Yan, pabalik na ako sa aking barracks. Tara.
Pangalawang araw ko na dito at syempre same setup naman sa kusina. Pero ibang menu naman ang aming ihahanda. Di na ako nakapag-video ng nagpe-prepare kaya diretso na agad sa service. Ngayon service, ako ang in charge sa pag-plating ng canapes. Bali ang pliniplating ko ay baked truffle brie and hot honey, shiitake mushroom, arancini, truffle oil. Ha? Ano daw? Basta, yun na yun. Mahirap mag-explain. <laughs> Mag-hi na lang sa inyo yung waitress namin. Nag-plating lang ako ng canapes para sa twenty-eight na tao. O, di ba? Chill lang dito at walang pressure sa service. Bukod sa canapes, ako rin ang in charge para sa entree na kung saan ang menu naman ay confit duck spring roll with chili cherry blossom sauce. Dahil nga chill lang dito, kaya kunting sayaw muna.
Pagkatapos naming maserve yung canapes at entree, binanata na namin yung main course na ang menu naman ay ribeye steak with red wine juice and pan-seared broccolini. At para naman sa dessert ay apple tart with vanilla ice cream. Pagkatapos maserve ay yun na yun. Tapos na ang service, kaya nagkantahan na.
To go to the park after dark, smoke that tumbleweed.
two sixteen.
There's a marijuana burn, we can take our turn, singing them dirty rap songs.
Code forty-five, two sixteen.
Stop and hit the bong like Cheech and Chong, and sell taste song, hit Hong Kong.
Yon. Ito na yung huling araw ko dito na mag-work ako dahil mamaya nakatakda na akong umuwi finally. So parang bilis lang ang ano ng araw. Ngayon breakfast ako mag-work, tapos dalawang araw na lang kasi pag ten A M ano, ah, susunduin na kami ng ano ng boat, kasama ko yung mga guests. Tapos oras ngayon alas siyete na. Ganda ng panahon ng ano, sunrise. Bilis ng araw.
Pagpasok ko sa kusina ay agad na ako nag-prep ng Hollandaise sauce at priniko ko na rin yung poached egg dahil ang menu namin ngayong breakfast ay smoked salmon egg benedict with English muffin and wilted spinach at avocado on toast with rocket, beetroot and gin chutney. Mas madali ang service kapag breakfast kaya dalaw lang kami ngayon. Ako at yung isang cook na taga U K. Bali tatlong oras lang ang trabaho ko ngayong araw.
So yun na nga. <laughs> Nakaraos na ng breakfast, uh, service. Ngayon pabalik na ako dun sa staff house para mag-impake. Kasi ano daw yun, ano, yung boat ten forty-five. Ang oras ngayon is ten seventeen na. So kailangan ko na rin magmadali. Tara!
Pagdating ko sa kwarto ay agad na ako nag-impake at nagbihis dahil sabi ko nga di uobra ang Filipino time dito.
You leaving?
Yeah.
Stay here. You coming back next week?
I'm hoping. It depends on Chris. See you, bro.
See you, bro.
Next time.
Yeah, definitely next week, I guess.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
I'm hoping.
Good.
Yeah.
At ayun na nga, sumabay na ako sa mga guests pauwi dahil kung hindi ay medyo may kamahalan ang bayad sa boat at para na rin makalibre ako. Bilis nga ng araw, pakiramdam ko nga parang naglaro lang ako sa kusina dahil talagang nag-enjoy ako. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang aking life update. Kaya kung umabot ka dito, maraming salamat sa iyo. Ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing masarap magtrabaho kapag walang kupal na kasama. Ingat!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa